Good morning, mga idol. Dito naman tayo, mga idol. Kumusta na naman tayo? So may nag-request sa akin. Mag-ulam daw ako ng bawang. Crunchy daw, crunchy yung bawang. Sabi niya, masarap daw ang bawang iulam. Ito na, mga idol. Kanin at saka bawang. Iulam ko daw. Shout out para sa nag-request dito, si Mortel. Ayan Mortel. Ito nag-request mo. Ulam ay bawang. Sarap daw, bawang ang ulam. Tapos sinangag. Crunchy daw to eh. Crunchy. Mga idol, kain tayo, mga idol. Almusal tayo. Sinangag, tapos ulam ko bawang. Ah, tayo. Yummy. Sarap. Bawang. Na, mainit. Crunchy nga. Crunchy ang bawang. Sarap. Sarap ang bawang. Ito pala sa request ito. Ay, Mortel. Ito na request mo. Bawang. Ayan, guys. Hot.